Ito na mga idol yung nilinis natin na tangke. Kung nakita nyo kanina, sobrang kalawang yan. Pero ngayon yan, oh. Hanggang dito, nalinis na siya. Ito, ito lang ginamit natin yan mga idol. Ayan. Nilagay natin sa loob para pinaka ito yung nagkukuskos. Tapos syempre ginamitan natin yan ng chemical. Ito yung ginamit ko mga idol. Oh. Sherco Rust Converter. Halos na ubos ko yung kalahati. Kaya pwede na natin malagyan ng gasolina yan. Papatuyuin lang natin kasi, kasi hinugasan natin ng tubig.